Hi guys, magawa po ako ng salad na puso ng saging. Ito guys, pakuluan ko muna itong saging. And then, lagyan natin siya ng niyog, asin, vinegar, at ito ang ating ricados, bell pepper na red, garlic, tomato, onion, and then yung uh, ginger guys. So, i-ano ko muna itong puso ng saging guys, pakuluan. Ito siya guys, hatiin natin ng dalawang beses. So, hindi pa natin i-one fourth siya guys para maluto agad ito ating puso ng saging. So, ready na natin ito isalang guys para maluto na natin itong ating ulam. Ito siya guys, pakuluan na natin ating puso ng saging. And then kung maluto na siya guys, i-remove natin siya sa ano, sa fire. Ilagay natin sa sa lagayan ng salad para mag ano na tayo ng sauce. So isunod ko guys itong ating niyog. Kailangan ko magtigidig-tigidig para maano ito, ma makabuo tayo ng gata. Ispisong gata guys ang, ang ilagay natin sa ating puso ng saging, ng salad. Yan ang in, ano natin, spices guys. So what's later guys? Ito na guys, ginawa ko guys. Oh, yan. Mano-mano po dito guys. Mano-mano para makakain tayo. Okay. Yan, tapos na guys. Ready na natin yan kumusin. Ah, ano ba yung tawag? Pigaan para magiging ano siya, gata. Sige guys. Ito siya guys, kumukulo na. So hintayin lang natin siyang maluto guys para isiparit na natin siya. Masarap ito siya guys. Tikman lang ninyo. Ah, no, no. Ano pala? Tingnan lang ninyo at subukan ninyo. Napakasarap nito guys. Okay.
So, lagyan lang natin siya ng tubig na ganito karami guys. Maliit lang. Para makaproduce tayo ng gata. Yan. At piga-pigaan na natin para mag-ano yung gata niya, lumalabas yung gata niya. Diba? Ito na ang ating gata guys. Siya. So, hintayin lang natin guys na maluto yung puso ng saging na ginataan. Ay, nila, nilaga natin. Okay. Luto na siya guys. I-remove na natin sa ating tanjera. Guys, ito na ang ating uh, puso ng saging. Chinachop-chop ko na and then uh, nila, nila, inakon i, pinag, pinigaan. Sus, Diyos mio, Marimar, hirap magtagalog. Para makuha yung mga ano niya na uh, sabaw. Hindi, hindi maganda yung sabaw kung hindi alisin guys kasi mapait. So, niremove ko na yung sabaw niya. So, ganito na. Dito natin ilagay guys ang ating salad. Ito. Subukan ninyo ito guys. Sarap nito guys. Pwede din ito siyang ano, uh, gawing bula-bula guys. Baka bukas gagawa ako ng bula-bula. Ito siya guys. I-arrange lang natin siya dyan. And then, itong ating gata, initin natin siya ng kunti guys. So, lagyan natin siya ng salt guys. Ito lang. Ito. And then, lagyan natin siya ng ano guys, ng suka, vinegar. Dalawa lang, hindi lang masyadong maasim. Ayan siya. Yan. And then, ito ating Bombay. Ito ating ginger, tomato, Bell pepper na red. At saka garlic. Yan siya guys. Hindi natin siya pakuluin guys. Hintayin lang natin siya mainit para medyo maano yung mga lamas natin, magiging mainit-init ng konti. Ito na siya guys. Ilagay na natin sa ating salad. Yung medyo na siya kumukulo. So, patayin na natin para ilagay natin sa ating salad.
Go.
Ito siya guys. Ilagay lang siya natin ng ganito. Ang ating salad. Yun siya. Super yummy guys. Yun siya ang ating dressing. Yan. So, kailangan may kulay pa guys. Lagyan natin siya nitong dahon ng sili. Yung siling may green. Ang sige dito. Ito ang ating salad na puso ng saging. Sa English, ano ito, Day?
Ano? Ah, uh, ano ba English ng puso?
Banana heart salad.
Ay!
Ah, yes.
Oo, oh, totoo yun.
Yes. Yan na siya guys. Ang ating banana heart salad. Mm. Charot.
Pero pa-char-char lang yun guys ha.
Mm. Mm.
Pero sa totoo, ano ba talaga yung totoong pangalan nito guys? Comment nyo lang kung anong totoong ngalan, pangalan nito.
Banana heart salad sa English. Kung sa Tagalog, uh, puso ng uh, salad na, uh, puso ng saging na salad.
Ng saging na salad.
Ay, ay, iwan ko, day. Ito na siya guys.
Ay, totoo ba yun guys?
Yan na. Ating banana heart salad. Wi, wi, wi.
Sa Bisaya may ano yan?
Ano? Uh, puso ng saging.
Bisaya?
Bisaya, ano? Ano?
Puso sa saging na si salad. Ano ba?
Puso ng saging na ginawang salad. Yan. So, try to taste Inday kung masarap ba siya.
Yan. Oh.
Yummy guys. So, yummy, yummy, yummy.
Wow.
Be?
Taste, taste. Oh, masarap. Anong masasabi mo?
Yummy.
Anong masasabi mo, mami?
Super yummy.
Yan.
Yan.
So guys, i-try nyo tong uh, gawain.
So yummy yummy.
Hindi kayo magsisisi. Oh. Masarap siya guys, as in, masarap. Ah, uh, hindi hindi nyo kakalimutan ang pangalan nito. Puso sa salad na, ay, puso sa salad. Ay, ay, mali, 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 mali.
Banana heart salad.
Oh, yun, ayun.
Hirap kasi nito yung Tagalog guys. Uy, Ginoo.
Lord, ayan. Oh, yan guys. Ah, ah. Puso ng saging na ginawang salad. Oh, yun na talaga.
Perfect.
Perfect. Yan.
Ako hirapan man magtagalog, Mylene.
Ooh, grabe.
Iya ka, Mylene ka.
Mm. Yan guys. Ooh, grabe.
Yan na siya, Mylene, oh. Mana, mana, mana.
Dai sing kagyaw-yaw diya dai mahadlok sa tingog.
Dili. Yeah, thanks guys for watching. Hope you like this video and hope you follow my channel and please try it, try this kind of salad. Very tasty and very unique. Look guys. Bye.
Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe. Uh, thank you for watching guys. Goodbye. See you for next video.